Yung kay Kuya Rex, dapat talaga may ano yon.
Rex pala pangalan nun.
Rex, oh, may protection talagang suot na maigi doon sa daming yun. Ay magkakagulo. Ay kadaming colony. Lima yata o anim.
Natawag na naman telepono.
Natawag na yun.
Lagi natawag yan. Kahapon tumawag din.
Sinagot mo.
Sinagot ko, wala na. Tumigil na. Napakalisin nito ng
Parang hindi madikit masyado. Tatang tanggalin, tanggalin mo kaya lahat yan ang ano. Para malagyan ng scotch tape. Kasi ano na doon sa baba, mga po, kailangan sa second, ano na, ilagay yung daanan nila. Yan. Ay yun ay kadami, di ba, limang colony. Ay pag yun eh, nabulabog lahat, ay di lahat yun ay puputakte sa iyo. Kaya kailangan talaga maganda doon ang susuot mong proteksyon. Kasi pag hindi eh, ano, pupuyukin ka nun. Ide, straight mo na lang na ganyan ang pag-ano mo. Tatakip. Saan kaya sila nadaan yung tinapalan din naman nila, oh.
ano yan?
Uh-uh.
Kung nagtapal niyan.
Ngayon?
Hmm.
Ah. Tapos lagyan mo scotch tape. Mahabang scotch tape na lang para napipilit pa rin pumasok. May napasok pa rin eh. May gunting ah. Hindi mo kinuha.
May pal, may, ano.
Ha?
May, <clears throat> hmm.
Pagkain.
Yung kanilang entrance, kaya pang ikapit sa taas. Hindi yata obrang ganyan eh. Dapat mahaba ang scotch tape mo. Oh, natatanggal eh. Pahaba. Andun ang gunting eh. Akin na, kukunin ko. Dinala ko yung gunting. Hmm. Nalungkot ako, kala ko lumayas na. Pero andyan pa naman pala. Hmm. Yan, dito. Yan mo dito. Para madikit. Malaki yan. Malaki ba ang butas niyan sa second? Yung gawa mo.
Alin?
Ito, ito.
Ay, laki-laki na niyan. Para parehas ang laki niyan. Ano pang laking gusto mo?
Hindi parang may nakabarang ano eh.
Buangan ko?
Hindi sa guwa. May nakabarang ano ba yan?
Sabi mo nga sila nagbubutas na kusa, sila nagtatakip. Eh. Hindi sila magbutas na niyan. Basta may butas lang sila. Di ba ganun lang yon?
Oh, bagay. Oh, pwede rin naman.
Hmm.
Ito ang gunting. Ba't tayo mo ng gunting? Tuktungan mo pa dito at baka dito pa dumaan. Alam mo yung napakagaling niyang magano ng... Kasi hindi pa sila sanay sa ano. Sa daan ng bago. Hindi na ito didikit. Dapat didikit ito doon sa ano nila eh. Malaki na rin ang brood eh, ano.
Malaki na kung sa laki. Mataas na eh. Galing yan dito eh.
Oo. Kulang lang sa ano.
Wala lang silang mga pagkain.
Mga honey. Gawa nga ng... Yung sabi nga ng ano, State University, diyan sa Indang, ano daw, dahil sa climate change, kaya dapat daw yung mga kiwot na yan, yung native bees, aalagaan ng mabuti. Kukuhanin kasi namamatay sila sa ano, gawa ng sobrang ulan, nalayas sila sa bahay nila sa mga puno kasi, katulad doon sa poste, di ba, hindi mo napapansin na laging may nagsaswarming kasi masyado na silang naistorbo. Hindi naman dati kasi ganyan ang ulan eh. Ngayon, grabe na yung ulan. Napakaulan na. Parang ngayong taon ito, ang pakiramdam ko, ang, ang ulan eh.
ten months, tapos two months lang ang init. Buti ngayon na init-init na. Ngayon lang uminit ah, nitong November na to. Kaya tapos kulimlim na naman, parang uulan na naman. Kaya hindi sila makanon.
Ay, nalalaglag.
Nahirapan silang kumuha ng pagkain. Ito malakas. Kusang dumating. Ano naman yata nila yan, ano? Obserbahan na lang natin. Ayan man, napunta agad sa pintuan na eh, ano? Sige, iwanan na natin muna tayo.